Ito yung laging mapanghe. Meron pa ngang pupo ng tao. Ayan. Day, ano to? Day by day care. Ang dami. Ayan. Ito ang palaging maraming ano, street dweller saka mga basura. Ang lapit lang nito sa ano, sa Arroceros. Ayan. Para lang siya sa mga pedestrians. Walang makakadaang four wheels. Ayan, mag-update ako ng pedestrian footbridge sa Ilog Pasig, sa Manuel L. Quezon Bridge. Ito, nadaanan ko sa P. Casal Street. Ayan. Nire-rehabilitate pala tong P. Casal Street. Ayan, oh. Binakbak yung innermost lane. Ayan. Ni-improve yung ano, yung drainage saka yung pavement. Inuna muna itong nasa innermost lane. Ayan. Ayan. Nasa ten million pesos ang budget. Binakbak. Ayan, merong excavator. Ito muna papunta ng Ayala Bridge ang inaayos, nire-rehabilitate. Pati yung drainage, i-upgrade. Tingnan natin kung hanggang saan makakarating yan. P L D T itong nasa kanan. Ito pa. Ayan, mas pinagandang ano to, Barangay Hall ng three eight five. Tara, mag-update na tayo ng pedestrian footbridge. Ayun, T I P. Ang dami palang branch ng ano, no, ng T I P. Magkabilang kalsada meron.
Yan. Daan tayo dito sa Manuel Quezon Bridge. Ayan. Ito na. Quezon Bridge. Mga ano rin. Meron din mga dragon lights. Itong tulay ng Quezon ng laging may mga basura saka madumi. To top Baclaran, Roxas Boulevard. Parehas itong nirehabilitate nung ano, nineteen forty-six. Napakagandang tulay din. Kung nga lang ano, yung mga parang guard daw sa laging madumi. Ito, merong ano dito, nakasulat na restored under the U S Philippine Rehabilitation Act of nineteen forty-six by the United States Bureau of Public Roads and the Philippine Bureau of Public Works. Ayan. Ito pa siguro yung uh, ano no, original na bakod. Ang ganda oh. Ito yung palaging mabaho. Ah, uh, mapanghe. Tingnan natin yung hagdan. Yun, malinis. Pero ano na, luma na oh. Papunta yan na ano, Quinta Market. Yung Quinta Market. Po ito. Ayan. Kitang-kita nyo. Ang panghe. Pag magdadaan kayo dito, kailangan yung magmask. Mga dumadaan, nakahawak sa ilong. Ito ang palaging maraming ano, street dwellers saka mga basura. Ang lapit lang nito sa ano, sa Arroceros Forest Park.
Ito na. Tingnan natin ang ginagawang pedestrian footbridge. Ayan. Para lang siya sa mga pedestrians. Walang makakadaang four wheels. Ayun. Parehas na merong mga ano, pier. Okay, tama-tama uli. May dumadaang magkasalubungan pa. Ang ganda oh. L R T one. Galing ng Central Station, Grand Central Station at isa galing ng Carriedo Station. Ayan, merong stasyon ng Quinta. Ayun, no. Meron na dun, no. Mga ano to, girders. Quinta Market, pwede pang ayusin ano, yung likuran ng Quinta Market. Ang tagal na rin ginagawa nito, no? Mas nauna pang natapos yung nasa Santa Ana. Ayan, nagagamit na ng mga tao. Wala ring nakakadaang mga four wheels. Exclusive lang talaga sa mga naglalakad, dumadaan. Ayan, yun pa yung isang istasyon ng ferry, oh, Lawton Station. Hindi ko pa rin napupuntahan yan. Ayan, tingnan natin yung quality ng tubig. Ayan. May mga konting basura sa gilid. At halos wala nang ano, water hyacinth, water lilies. No, konting basura lang. Kulay green ang kulay ng tubig. Ayan. Salamat ano. Dati to kulay itim to eh. Medyo nabubuhay na talaga, no. Ah, dito nga rin pala dadaan ng ano, Parex. Dito sa kanan, ayan. Kung matutuloy, ando dito. Gagawa uli ng expressway. Ayan. Binondo Skyline. Napakalaki na rin ng Binondo. Ayan eh. Ayan. May mga ano pa oh, basag na bote. Matakot dumaan dito lalo sa gabi.
Philippine Coast Guard. Yun, oh. Nandun ang Philippine Coast Guard sa may bandang Baseco. Papatrol. Ah, pakagandang tulay. Kahawig niyang Ayala Bridge. Ayun, nandun. Ayala Bridge. Bakit yung Ayala Bridge laging malinis? Pero itong Quezon Bridge laging madumi. Kilometer two. Ayun, oh, nakalagay, oh. Ito na. Tagal pa itong gagawin. May mga natigil yung paggawa, no? Ako, ito pa, isa pang ito pa. Walang easement dito. Yan, no? So, ayan, may mga vandal. Oh, nakatakip na ako ng ilong. Panghe, grabe. Sobrang panghe. Tupit. Uh, ito pa, sa gilid. Grabe ang panghe. Yan, oh. Grabe. Ang mga vandal, graffiti. Paano nga kung may mga ano, no, mga namamasyal na mga turista. Paglabas nila ng Intramuros o ng Pasig River Esplanade, gusto nilang mag-ikot-ikot pa. Tapos yun ang madadaanan. Nakakahiya, no? Ito lang ang Arroceros Forest Park. Sa kaliwa lang. Merong underpass dito, galing ng Arroceros Forest Park. Lalo mapupuntahan tong Quezon Bridge. Tingnan pa natin yung ano dito, inokupahan ng informal settlers na waiting shed. Lawton na to.
Ayan, Lawton Ferry Station. Di pa rin tayo nakakapunta dyan. Metropolitan Theater. Ito. Ayan. Yung mga kariton pa rin. Pero may harang na. Kayang-kaya pa rin ano, lumusot dahil mababa lang yung nilagay na bakod. Ang laki nitong waiting shed. Sa harapan lang siya ng Metropolitan Theater. Ayan. Ang dami pang pwedeng ayusin, ano. Pinaka maraming turista talaga sa ano, sa France, Spain. Puro sa ano nga, mga European countries. Thailand, ang dami na rin. Singapore. Mas marami pa yung mga turista kaysa sa mga residente ng Singapore. Ito na. Yan. Liwasang Bonifacio. Ito. May magkabilang parke. Yan. Tres Bonifacio. Thank you for watching po ulit mga kabayan. Subscribe na kayo kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Like, mag-comment at share nyo rin po kung nagustuhan nyo itong video. Ayan, gumagana yung fountain. Ayan. Ayan, ang dami oh. Baka naman mag-away-away pa itong mga mga nakapila. Day, ano to, day by day care. Ang dami. Yan. Tingnan natin yung mga laman ng mga binigay. Ayan. May itlog, merong lumpia, kanin. At meron pang ano, mineral water. Ayan.
Mineral. May kasamang saging. Ah, may saging. Ayan. Lumpia, saka yung paano? <laughs> Itlog, ano, saka ano yun, parang kaldereta? Adobong manok, yun. Yung mga laman ng mga pinamigay. Hindi lahat nakakuha.